Ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa lahat ng biyayang ipinagkaloob mo sa amin sa araw na ito. Lalong-lalo na po ngayong araw na kami po ay nagkakaisa para sa isang layunin na maisa
Ng bawat kalahok. Sila ay ating mga pangunahing panauhing may malawak na karanasan at kaalaman sa kani-kanilang larangan. Kaya naman atin silang kilalanin. Ang ating unang hurado, siya ay ating butihing chairwoman sa Barangay 681. Akin pong inaanyayahan si Maria Luisa Ang. Palakpakan po natin siya. Maraming salamat po. Ang ating ikalawang hurado naman ay ating ang school nurse mula sa Sikat at Aurora Quezon Elementary School na si Ma'am Marife Sila. Ang ikatlong hurado ay ang ating patrol woman. Siya ay 3 taon na sa kanyang serbisyo. Siya po ay si Ma'am Ivy Diane A. Adrales. Palakpakan naman po natin siya. Maraming salamat po. Ang ating ikaapat na hurado, siya po ay dating guro ng Silahis ng Katarungan Special School. Po ay isang hurado fresh from US, si Sir Kim Jason R. Fortaleza. At ang ating punong hurado, siya po ay isang nurse 2 sa Lucban at Guerrero Elementary School, Division Wings focal person, si Mr. Ralph Julius A. Aquino. Maraming
Mga inihanda namin pagkain para sa na punong-puno ng sustansya na makikita sa pinggang Pinoy. Meron po tayong bow food, Food at Glow Food. Ang makukuha natin sa Go Food ay tagabigay ng lakas at init ng katawan. At ang makukuha naman po natin sa Grow Food ay tagapagbuo ng katawan. At ang makukuha po natin sa Glow Food ay tagapagsaayos ng katawan. Para gumanda ang ating kutis. Kaya kami nasa ikaapat na baitang, kakain kami ng madaming Go, Grow, at Glow Food para makakuha kami ng enerhiya, sigla, at lakas. At makaiwas sa sakit at impeksyon. Sustansyang bitamina at mineral. Tara! Tikman natin ang mga pagkain na inihanda namin para sa inyo.
Santos ya ngarem ed sikayo amin. Magandang araw po sa inyo lahat.
Ako po si Ivy Jacques mula sa Grade 5 Matatag.
At ako naman po si Francis Berongoy mula sa Grade 5 Makabigan. Buwan ng Nutrisyon, ipinagdiriwang natin ang kahalagahan ng tamang pagkain at wastong nutrisyon para sa ating kalusugan at kinabukasan.
Ang tema po natin ngayon ay
Food at Nutrition Security, maging priority, sapat na pagkain, karapatan natin. Dito po sa aming food display, makikita ninyo ang tatlong uri ng pangunahing pagkain, ang Go, Grow at Glow Foods. Ang Go Foods ay nagbibigay ng lakas at enerhiya. Kasama dito ang kanin, tinapay, kamote, at pasta. Importante ito para maging masigla tayo sa ating pag-aaral at paglalaro.
Ang Go Foods naman ay tumutulong sa ating paglaki at pagpapalakas ng mga buto. Kasama dito ang isda, itlog, gatas at karne. Sa aming display, makikita ninyo ang mga pagkain ito na mahalaga, lalo sa mga batang tulad namin para maging malakas at matibay ang katawan.
At syempre, ang Glow Foods na nagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa sakit at nagpapaganda ng ating balat. Kabilang dito ang gulay at prutas gaya ng saging, mangga, carrots, at malunggay. Makikita rin ninyo sa aming display ang mga sariwa at makulay na gulay at prutas na nagpapakita kung gaano kaimportante ang mga ito sa ating araw-araw na pagkain.
Sa aming display, pinagsama-sama namin ang mga pagkain ito para ipakita na mahalaga ang balanse at masustansyang pagkain sa araw-araw. Ang sapat at tamang nutrisyon ay hindi lang pangarap, karapatan po ito ng bawat Pilipino.
Kaya sama-sama natin gawing priority ang food at nutrition security para masiguro masigla, malusog na kinabukasan para sa lahat. Maraming salamat po.